Guys, magluluto tayo ngayon ng ulam natin. Itong maliliit na hotdog ay para sa mga bata. At ito ay may longganisa din kami dito. Ayan. Sinunod na natin ating longganisa. Siluto na yung ating hotdog, yan. At ito naman longganisa ng ating sinunod. Ganito ko lagi ang pagluto ng longganisa. Tapos mamaya-maya itutusukin ko sa lito, isa-isa. Tusok. Tusukin na natin sila isa-isa. Para mabilis maluto yung loob. Eh. O, di ba guys? Tingnan nyo, lumalabas na yung katas niya. Dahil sa mga binutasan ko eh. Tusok, binutasan, tinusok pala. Yan. O, di ba? Madali siya maluto. Susunog na nga eh. O, di ba? Habang inaantay namin maluto yung aming ulam ay may batang nagpapapansin sa akin. Agi daw nagpapa-beautiful eyes pa gud. Agi daw, agi daw, agi daw, agi daw. Hi! Hi, Lisha! Ah, hello! <laughs> Doon ka, doon ka, kay baka mapasok ka eh. Hi, Lisha! Papakita man tayo sa camera. Hi, Lisha! Hi! Mwah! Mwah! Magluluto tayo ng ulam, di ba? Masarap ang ulam natin ngayon. Hello! Hello! Hi! Gigil muna, gigil, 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 gigil. Gigil muna, gigil. Gigil muna, boto. Oh, boto. <laughs> Okay daw, to, to, to. Itsura. <laughs> Itsura ng bata na yan. Ang itsura ng bata na yan. Oo. Ang beautiful eyes pa eh. Pinapakita ng kanyang ngipin. Ba't may sugat ka, Lisa, sa tainga mo? Ha? Check muna natin na ulit ang ating ano, longganisa at masusunog na. Sarap nito, guys. Ito ay natikman na namin to nung nakaraang anong araw. Binalik-balikan ulit namin kasi matamis na longganisa po siya. Masarap ang loob niya pa. May mga ano siya, para may halong ano, mga bawang, ganun. Perfect siya sa mga sinangag na kanin or plain rice. Tapos may sausawan. Oh, sarap. Tapos partneran mo ng mainit na tsokolate. Wow, sarap-sarap naman. Sinaing namin, may bawas na. Yan, pasunog-sunugin natin ng konti. Dahil masarap siya pag sunog. Tapos yung mantika ay sabaw ko sa kanin. Oh, sarap. Sarap-sarap naman yan. Oh, diba? Luto na siya, guys. Saunin na natin isa-isa. Oh, diba? Tara, kain na tayo. Sarap. Nag ano talaga eh, nagmamantika na eh. Oh. Yeah.
And then using death counter when somebody tries to attack me. So yeah, the first thing that we have to do is become the weakest dummy himself. So let's go. Alright, so the first thing that we have to do is go ahead and buy the shirt. So this is literally the same exact shirt. So let's go ahead and buy this, and there we go. And